Para mga halos. Merry Christmas to all, mga lods. Kahit saan sulok ng mundo, Merry Christmas sa in, inyo. Watch this video, mga lods. Tulog pa kasi yung dalaw anak sa isang pamangkin. Tapos sila rin. Tulog pa. Yung pangk namin, bigyan namin namin regalo. Ampaw. Yung rong papil. Papil yan. yung tatlo yan, tatlong papil yan. Yung pangk namin. <laughs> Tapos natipan namin para excited nila bubuksan. <laughs> sisirain natin yung araw nila mga lods. <laughs> Pero tulog pa eh. Tapos yan sila ha. Pagbukas nila excited. Tipan namin to. Pagbukas para thrilling naman. Puro papel. Tapos sila magbubukas papel naman. Pero ito talaga ang tunay. Nakatip nakat, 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 na tap, yan. Tatlo yan. Malaman yan. Sumaya so, malaman natin. Hinangon mo sis. Ito kayo dito, dito. Alcohol. Yan. Sa malayo-layo ng konti. Parang kita naman ako. Yan. Yay, dagdag na lang yung kaya Say, kaway-kaway. Kaway-kaway sa vlog. Yan. It's girl, lola. It's girl, lolo. Blood finally focuses me in less than an hour.

Ayun, hindi, hindi. Salita ko yung sub. Salita kayo mo. Oh, Oo, oh, yan. I'm awkward eh. Ikaw nga eh. Yung na na eh. Oh, kalah kalahati ng mukha mo, kalahati kalahatin mo. kamo, Yan. O, yan. Kaya ako hindi masyado. Kasi ayun, kayo nga eh. O. Tatlo yan ha. One. Two. Three. Hadern. Baka wala naman yung isa ah. No. Alam ko na lang. Kamay-kamay yan. Pili kayo. Pili. Pili mo lang isa. Ako. Pag napili nyo sabay-sabay bukas ha, huwag mo nagbubukas muna. Pag sinabi kong go, go. I think. Ay, oh Oo. The... Oh, uh, wait. Stop. Tabi, tabi. Uh, oh. pakita nyo gano'n, pakita nyo. Yan, okay. Hindi, hey, yung front dapat. Oh, dapat. yung front. Dapat. Ay, kasi. Natotoo yan. Kapain nyo, makapal ba? Makapal. Unboxing. Unboxing <coughs> present. <laughs> Pwede yun na, buksan. Pag sabi kong mm -hmm. go. One, two, three, go! Dito pa umang. Pakita, go! Dito pa umang. Ano yan? Ano yan? ano? yan?

Ito yun na, ito yung totoo. May trust oh. issues na ako tuloy. Ay, ganoon? May trust issues? Greenwash na, pebrinwash uh -huh. ako. Eh, Janine. Kay Janine yan. Ne Alam ko ito kay ate. ito kay Malia. Tama ba pangalan? O, oh, yan. okay. Oh. tito yung tito. Yan, yeah. mamaya, mamaya. Yeah, Patakitan lang ganon. Tapos, huh? ilabas niyo lang yung pera. Huwag niyo bilangin. Yan, okay. Yan yung totoo. Hindi na prank yan. <laughs> Sigurad ba kayo? Mm-mm. Nagulat -mm. ba kayo? You no. Know? Pero ang awkward ng video. Oh, di ba? <laughs> Pwede na buksan? Yeah. Ganyan mo lang, oh. Buksan ko naman. Hindi ko uh oh. Hindi ko na kukuha. Ay, Ay ayaw magpakuha sa'yo. Oh, yan. Si, ganun ganun lang. Ganun ni. Eh. 5, 6, uh. 6. Oh, Ay, man. dami mo ng pera. 5, 6, 7? Hindi. 5, <laughs> 6, 7 to, eh. Okay, okay. Tama na. Inap na. Okay, na. let's go. Ay, oh. eh, nabigyan ka naman oh, na. ng nakaraan, eh. Pahapulang okay, lang ni papa mo. Okay.